Sa lahat ng mga videos na ginawa ko, ito siguro ang pinakakaiba na makikita nyo na ginawa ko. Hindi po to clickbait. Ito po talaga yung paniniwala ko at sa tingin ko ito na yung tamang panahon para, para malaman ng tao, makadecide kayo. Open mind lang tayo kasi tayo naman lahat iniisip natin paano pag namatay tayo, ano mangyayari? Nakakatakot, tapos na lahat. Wala na tayo sa existence. O meron bang kabilang buhay? Merong science dito. Marami na nangyari kahit nung nag-aaral ako bilang doktor. Yung mga pasyente ko na mga namatay, nag-code blue. Kasi bilang cardiologist, kami nag-code blue. Tapos nabuhay muli. Marami silang kinukwento. Yung iba napunta sa mga langit. Yung iba napunta sa parang impyerno. Yun ang mga kwento nila. Pero marami ng science ito. Papakita ko po sa inyo. Open mind lang. Hindi ko naman sinasabi tama o mali para doon lang sa open. Baka receptive po kayo. Magugulat kayo sa mga pinapakita ko dito. Madalas ito mangyari. Pag isang pasyente may sakit at malala, sasabihin nila, nakikita nila yung mga namatay nilang kamag-anak. Yung tatay ko bago siya pumanaw, ganun din, nakikita niya yung mga pamangkin niya na wala na. Kahit yung sa nanay ko, very common yan. Parang sinusundo na sila. Uh, tunay o hindi tunay, pero para sa kanila, tunay ito. At marami nga yung mga nag-code blue, either nasa ICU, naka-comatose ng ilang araw, pagbalik nila, kukwento nila na nakapunta sila sa isang lugar, sa isang tunnel, meron silang nakitang isang being, isang tao o isang spirit. Tapos, yun. Mamaya, ikukwento natin. Marami nang sumulat ng libro. Actually, ito, kahit noong mga 1970, 1980s, binabasa ko na ito. Ito, isa sa pinaka-bestseller sa lahat. Kay Betty E.D., Embraced by the Light, bestseller. Ito, kinuwento niya. Maraming pictures papakita ko para may idea kayo kung ano yung pinuntahan niya. Actually itong picture na to, ayon kay Betty ED, ito rin padala sa kanya nung spirit eh. Na ganitong-ganitong picture ang gusto niya. Ganitong-ganitong style, ganitong-ganitong mula sa light pati yung title. Itong isa napakagandang libro na ko na to, Proof of Heaven. Isang neurosurgeon, doktor spesyalista sa utak nag kooper sa utak. Nakomato siya, nagkaroon siya ng meningitis. After several days, marami siya nakita. Papakita ko kung ano nakikita nila. Bahala naman tayo, maniwala, hindi maniwala. Pero ang ending nito, mas maganda ay magiging mas mabait tayo sa kapwa. Kasi magulong-magulo ang mundo ngayon. Actually, pagpunta nila dito sa quote-unquote langit nila, nakikita nila yung future. Nakikita nila yung mangyayari sa future ang dami ng libro sa near-death experience. Maraming doktor ni, uh, sinusulat sa journal, 200 patients na matay na buhay. Halos pare-pareho ang kwento. Ang kwento nila, pupunta sa isang tunnel, aalis sa katawan, nakikita nila yung katawan nila habang inooperahan, habang nagccpr cpr yung mga, yung mga doktor. Meron sila na-encounter sa being, Uh, out of body experience. Tapos after a time pagpunta nila doon, depende sa layo, may magsasabi sa kanila na hindi mo pa oras, kailangan mo nang bumalik. Okay? Maraming explanation. Isang explanation ay baka tunay. Ako personally naniniwala ako tunay, pero hindi ko kayo pipilitin. Meron siyempreng mga skeptics. Sasabihin, ay ah, din naubusan lang ng oxygen yung utak. Ah, A gawa-gawa lang yan ng utak, parang na-drug mo yung utak mo. Parang imagination mo lang yon idea mo lang yon pero pagpatay-patay na. So, kanya-kanya po yan, kanya-kanya paniniwala. So, ito na po yung mga nakita nila, sample ko lang sa inyo. Number one, pagpunta nila doon, syempre may tunnel muna. Pinakita ko na pala sa inyo yung tunnel, di ba? Tapos sa dulo, may light. Pero doon, usually, meron silang mga spirit guide. Parang mga guardian angel yan eh. Meron din daw dito sa atin. Pag nagdarasal yung tao na taimtim, nakikinig sila at dumadating sila. So pagdating natin doon, magpapakita sila. Tuturuan ka nila, o oh, dito papunta. Anong gusto mo malaman? Maraming kwento, puro gano, Pwede po kayo, i-click nyo na sa YouTube, daan-daan ng mga videos o near-death experience. Pagpunta doon, makikita yung mga kamag-anak mo. Usually, yung pumanaw na lolo, lola, kung may kapatid na nauna na, at sila mag-welcome sa'yo. Parang may isang soul family daw. Meron kayong isang grupo, let's say, ng 12 souls. Kayo-kayo lagi magkasama. Minsan nanay, minsan anak, minsan asawa. So, kayo-kayo katulong papunta doon para maging mas mabait, mag-improve tayo. Yun ang pinakagol eh mag-improve tayo. Mas gumaling, mas matuto. Tapos, kukwento nila, mapupunta sila sa isang garden. Parang ito yung waiting area. Meron silang parang peaceful garden, relaxation garden. Iba-iba daw yung kulay. Hindi lang red, orange, yellow. Yung kulay doon, parang libo-libo. Kahit mga halaman, mga hayop, lahat daw yan, living being. Talagang iba. Makikita mo na buhay na Buhay parang lahat nagpe-praise sa, sa God or sa Supreme Being. So, ibang-iba yung makikita doon. Ito, mga sample lang to ng mga artist. Pero, siyempre, iba yung nandoon. Pagdating doon, karamihan sa kanila magkakaroon ng tinatawag na life review. Okay, baka narinig nyo na to, i-check nyo, depende sa level ninyo. Pag sa life review, merong isang either screen or monitor kang makikita, makikita mo lahat ng ginawa mo noong bata ka pa hanggang doon sa edad na napunta ka. Usually, ang papakita mo na sa'yo, lahat ng mga negative. May inaway ka, tapos mararamdaman mo mismo. Ano naramdaman ng na, naaway -na mo? Meron kang nabas na insulto umiyak siya, nagkasakit siya dahil sa kakainsulto sa kanya. Mararamdaman mo yung pain niya. Actually, minsan, pag nakikita nila yung negative na ginawa nila sa kapwa, hindi na, hindi na matiis nung tao. So, ito na yung parang karma at parang, ito na yung parang hell eh, na parang ikaw na magja-judge sa sarili mo. Wala naman magja-judge. So, pag negative ginawa mo, parang 100 times yung sakit na mararamdaman mo. Kaya ako nga ayokong gumawa, ayokong manira ng kahit kanino. Hayaan nalang iba, iba na lang ang manira sa akin, mas okay pa sa akin. Kasi mararamdaman mo yung karma a hundred times. Pero pag may ginawa kang mabuti, may, may nagawa kang mabuti, kahit maliit na bagay, ma-feel mo din yung happiness nung tinulungan mo. Hindi lang sa tao, pati sa hayop, pati sa mga halaman. Okay, so ganito nangyari. Saka yung ganang kwento nila, hindi mo kailangan gumawa ng malaking bagay, ah. Hindi mo kailangan mag-discover ng ano, tumulong ng 1,000 people. Hindi, yung simple lang, nag-hi ka, nagkamusta ka, tumawa ka, hinatid mo yung matanda sa kalye, may pulubi, kala mo pulubi siya, Marami dyan, maganda nga sa Pilipinas, maraming pulubi. Yung mga pulubi, kunwaring pulubi, baka guardian angel mo yun, hindi mo masabi yun. Eh. Nandun yung pulubi para magising tayo, maging mas mabait. Tapos na feel nila unconditional love. Mayroon sila ma feel na sobrang pagmamahal mula sa isang being. Depende sa, sa paniniwala kung Catholic siya, Muslim siya, Buddhist siya, Islam siya. Yun ang makikita nila na very peaceful. Meron din sila nakikitang Hall of Records. Ito malalim to pero matagal ko na inaaral to. Meron tinatawag na Akashic Records. Nandiyan lahat parang sobra taas daw to. Lahat ng libro, lahat ng kaalaman nandiyan, lahat ng buhay. Lahat tayo may isang book. May isang book lahat ng ginawa natin, good, bad tapos yung mga buhay natin. Meron din sila napupuntahang mga hall eh parang ito merong mga pagdating, parang sinasanay, parang may orientation room para masanay doon sa lugar. Meron din mga area na mga healing area, yung mga na-abuse o napatay, may mga masamang nangyari dito sa mundo, kailangan nila muna mag-heal doon ng ilang buwan. Meron ganung mga area, parang healing pool. Pero usually, ang column niya parang sa mga Greek. Eh. Ganyan ang description nila. Meron din sa kanila pinapakita ibang mundo. Ibang being, ibang mundo, pinapakita rin sa kanila. Meron din nakakakita yung kay Betty E.D., isang council ng parang pinaka-judge or boss sa buong universe. Okay? Pwede nyo sabihin na kwento lang to, pero Marami dito napapanood natin sa Matrix, sa The Arrival, sa Star Wars, sa Multiverse ng Marvel. Nakita mo na, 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 lalapit na sa consciousness ng tao. Meron din pinapakita na pre-birth experience. Ito yung medyo nakaka-blow ng mind. Na pag tayo ay pumunta sa mundo, tayo daw nagde-decide sino magulang natin, anong klaseng buhay natin, ano gagawin natin sa buhay. Let's say, pumunta tayo sa Pilipinas bilang mahirap. Ano, ano gusto natin matutunan bilang mahirap? Gusto ba natin maging forgiving, magsikap, kung ano man? So, depende yan. Pati sa parents natin, pati kapatid natin. Meron sila sinasabi na meron tayong free will. Obviously, lahat may free will. Pwede natin mahalin yung kapwa, pwede natin magsabi mabait itong tao, pwede na pwede tayong manira. Kaya, kaya mag -post na kayo mag-post na yun. Pwede kayong manira, pwede kayong maging mabait. At depende sa decision ng mga tao, may dalawang future sila pinapakita. Nakikita niyo naman gano'ng kagulo ngayon, maraming gera. May isang future na parang wasteland na nuclear war na pinapakita nila may isang possibility pag hindi nagbago yung tao, may ganitong future na possible. Pero meron din sila pinapakita pa nagbago yung tao, may future na napakaganda. Ito, kahit na sa Bible to, yung 1,000 years of peace, eh, na magiging small communities na yung mga tao. So may kanya-kanya sila, lahat tayo may contribution. Hindi porke Uh, politiko, mas mataas. Walang connection kung politiko ka, mayaman ka, billionaire ka. Walang connection daw eh. Kahit gaano ka kahirap, same power, same influence. Tapos, lahat ng nagkuwento syempre bumalik sila dito sa mundo, may makikita sila parang pintuan, parang gate o parang area na pag lumampas sila, hindi sila makakabalik. Tapos usually, sasabihin sa kanila, kailangan pa bumalik, alagaan mo yung anak mo, may gagawin ka pa, alagaan mo yung asawa mo, o, o magulang mo, kailangan ka. Usually, yung anak may kailangan. So, nakita natin, kung ito pagbabasihan natin, merong ripple effect. Lahat ng gagawin natin. Meron tao dyan na mahilig magpunas sa mga salbahe. Maghahanap tayo, let's say, politikong magnanakaw. Asarap sigawan, asarap murahin. Pero despite that, Oo nga, may loko tong tao, criminal siya, kunwari. Pero tayo pa rin nagbabato eh. The point is, kahit binato mo yung masama, nagbato pa rin tayo. ba? Diba? Minsan kasi may role yung masasama eh. Kailangan merong mga masasama para mapilitan tayo maging mabuti. Kailangan may contrast. Pag walang sakit, o pag walang sakit, hindi mo mararamdaman yung sarap eh pag walang paghihirap, hindi mo maramdaman yung happiness na kumita ka ng konting pera. Kailangan may ganun, may contrast. Eh. So lahat ng gagawin natin, may effect sa ibang tao. Kahit simpleng teacher ka. Teacher ka, laki ng effect mo. O kahit sa public school, pwede mo ma-inspire yung mga estudyante mo kung anong mangyayari sa kanila. So, any movement. Kaya nakikita nyo, o, oh, ba't si Doc ni nakikipag-away? Ba't si Doc walang binabash? Ba't si Doc ganyan? Mahina siya duwag siya. Nasa sa inyo kung duwag, pero mahirap din magtiis. Di ba? Kaya lahat naman may purpose. Final slide. Ano lessons dito? Okay, marami na yan. Ano lessons? Number one, wag matakot daw sa kamatayan. Kasi pag puro na lang tayo fear, di eh, ipon lang tayo ng ipon ng pera. Di ba? Grow spiritually. Do not take life for granted. Ito pinaka-important yung number four. Pagmamahal at pagtulong sa kapwa. That's the most important. Okay? May afterlife, hindi mahalaga yung position mo at gaining knowledge. And last slide, very important, yung iniisip natin sa kapwa, napakahalaga. Pag iniisip nyo, itong tao, magnanakaw, salbahe, susugurin ako, ma feel niya yun eh. Mafe-feel niya yun, lalo siya magiging salbahe. Kasi yun na sinesend mong energy eh. Pero pag sinabi mo sa anak mo na iniisip mo sa anak, mabait to, magiging maayos to, kahit magulo buhay niya ngayon, aayos siya in the future. Pag positive ang pinapasa mong energy, ma feel din ng tao, mas aayos. Kaya marami akong money tips sa inyo. ba diba? sabi ko sa money tips sa inyo, mabait, mabait lang tayo sa amo, mabait, wag lang tayo maingit sa, sa kayamanan ng iba, kung umangat ang ibang tao, kung umangat si Diwata o sino, happy tayo dapat sa kanila. Wag na natin i-pull down. Kasi buhay niya yun eh. Buhay niya yun eh. Be mindful of your words and actions. Make sure you are lifting people up and not bringing them down. Kaya nga ginawa ko tong video, wala akong pakailang, may manood, walang manood. It does not matter. May isa, dalawa lang ma-change, maayos. At least nagawa ko yung purpose dito sa mundo. Salamat po.